Good morning, guys. Masayang umaga. Exercise si Inang. Ito kasi ba? Ito kasi ito. Exercise ito. Exercise natin yung kamay niya. Against the light niya. Ako hindi natakan. Yung exercise natin. Against the light na. Na pinakita. Ayan guys, exercise natin si Inang. Yung kamay. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Kasi napansin ko guys yung kuko niya. Dati parang patay yung kuko niya. Mga patay lahat ng kuko niya. Parang ngayon parang okay yung kuko niya. Parang nagkabuhay. Kasi sa kanan nail cutter natin, natanggal yung, naubos siguro yung, kasi weekly siyang nagne-nail cutter. Naubos yung patay, ano ba tawag? Kasi ito yung banda, sa left, left part ng body niya ay na-stroke. Napansin ko lang kasi na-nail cutter ko po siya guys. I-update ko po kayo. Nail cutter ko siya ngayon. Parang naubos yung patay na kuko. So, ibig sabihin, may improvement talaga siya. Imagine nyo guys, seventy-four years old. seventy-four. four years na siya sa August na na-stroke. Napansin ko yung kuko niya, nabuhay, parang nawala yung mga patay niya. Kasi ito yung hindi, hindi niya na igagalaw talaga guys hanggang sa paa. Pero parang napansin ko yung sa kuko niya, naubos na yung mga patay. Kaya i-exercise natin siya. Iunat-unat ko yung may exercise, may ter actually may therapy naman siya dati. Pinatigil nga lang namin kasi general check-up siya, eh, gano'n na talaga din daw sabi ng doktor kasi naapektahan nga, naapektuhan nga yung utak kaya hindi marunong magsalita. Good morning.
Please like and subscribe. Ingat tayong lahat. Love you all. You all. <laughs> Kaya yun, ini-exercise natin. Yes, lima.
Alright, mga bata, sabayan niyo ako ha. Huwag ka nang mawala. Huwag ka nang mawala.
Nanonood sa may tugtog. Nakaganyan yung kamay niya talaga. Nakaganyan siya. Ganyan. Pero pag ini-exercise, nauunat na nga. Kaya lang talagang ganyan na siya, guys. Ganyan na talaga yan. Oh, nauunat. Inuunat ko siya. Ayan. Unat natin. Kasi talaga napansin ko, thanks God, napansin ko yung kuko niya. Hindi na siya yung patay. Naubos na yung patay ng kuko. Yung pumalit na kuko, buhay siya. Kaya thanks God, napansin ko lang yung improvement.
Mm.
Sakit? Oo, exercise ka mo rin. Exercise mo. Danugan naman. <laughs> Ang tabagin ma, dito yung ima. Dito yung ima, mga tabagin. Hmm. Isala. Kuminta. Ayan. Kuminta. Kasi mo man? Kasi mo man? Close. Close. Close open. Close open.
Yes! It's raining in Barangay Balais.
Mm.
Apa naggapan nyo na kaya?
Sumabay ang mga nakakaalam dyan.
Hindi mga na na oras eh.
Lipas na yun. Natagdanan da ako ng karudan.
Aldawan pa mga.
Good.
Uwa, mayatan nag-exercise talaga.
Lakasan nyo ha.
Exercise.
Tanda na sitting nga takay kabil tubo eh.
Uy, manong ah.
Napakundi pa na.
Mapampay mangan.
Haan. Mga na.
Ampay nangan. Kasi ka nakadigos ka pa yun. Exercise.
Oo, kuya.
Mag-exercise tayo. Ayan. Ayaw mo na?
Mm.
Maya nga dada sa ima mo ni. Ayan. Yan po ang video natin ngayon. In-update ko lang po yung exercise ko kay Inang, guys. Ayan, exercise siya. Yes, the light kasi ngayong umaga, mainit na. Ayan. Ingat po tayong lahat. Please like and subscribe sa aking channel. Ayan. Bye-bye. Bye. Bye-bye. Bye-bye.